Maayong gabii natong tanan. Karon pa ko naka-reply kay nay nangutana og unsay idea kuno nako, opinion aning moto tourism sa Bohol Loop. Anyway, nakita na ko sa diri sa website nga kanang sa Bohol nga Bohol Loop nga kuan is kuan siya, kanang 2,000 kabuk ang riders kaning apel. So, ang activity was nag-start sila pagka March 22 nya karon ug ugma. So nagbutang sila diri nga ang ilang notice, dili sila mo recognize kung kinsay top 1, top 2 or top 3 and so on and so forth. So this is not a race. So this is not a race kay tourism man siya. So i-explore nila ang Bohol basta mahuman nila within 2 days. So dili i-track, dili i-record ang i-recognize ang total time kung kinsay kinapaspasan na human sa ruta. So mao na nakabutang dire sa ato pa, dili lang unta pod magdali, no? Well, anyway, naay nangutan na dihay mga nakita na ko mga video nga kuan lagi na nga disgrasya unya daghang nangasuko kay nganong naing ani ni diha po'y mga iro nga gipanghiktan in town, pero diha sa ilang kural nga perting inita sa gawas pagkaudto. Unya luoy in town pud ang mga iro kay wa ba pasilungi nga perti mang inita. Anyway, naay nagbutang diri pod sa ilahang naay vlog diri nga nagsulti nga nindot ang objective niya, pero ang execution is poor kay wala sila safety planning. Dapat wa ta kahibaw, no? Nang hinaot ko nga naay briefing pod unta kung pila ra ang kuan, kay naman goy ubang nagpost diri nga mga nakita nako sa ako ang mga friends nga kusog kaayo, wa na mo follow sa mga kanang indication sa karsada kung double line ba or pwede ba ka mo overtake or dili. So dapat unta rider ka, ikaw, you are responsible. Plus naa pa jud sa atuan nang i-allow bitaw ng mga bata pa kaayo nga way lisensya pa dribon-dribon, kay haron lagi nga ma-proud ang mga ginikanan nga sige pa dribon lang kay para makamao na mo drive sa kinabataan. That's not safe. You're actually putting your children in kanang sa ka unsa nga anak kadautan kung maunsa na sila, kay di pa man na sila o kamao, pero dili pa man na ingon nga hing follow ka og laws and regulation. Unya masuko ra ba gyud ta og naay makalapas nato kay gibanggaan ta og kuan kanang dili pa 18 or something like that. Well, anyway, going to the kuan, kay ako na nang ihatag sa mga hingtungdan, no? Ilahanan na. So hopefully ma-okay ang tanan og peaceful unta ugma. Unsay purpose sa mototourism? Ingon sila nga naglangan-langan man lang mo sa amo ang mga karsada na wa mi maka nang daghag aksidente. Anyway, ang akong punto is Kung magbutang kag mototourism, ang mahitabo man gud ana. So sa for example, 2,000 man ni kabuok ang ning apil, no, sa ning rehistro. Dili mahitabo nga kana siya ning ana siya siya rang usa sa ato pa, club club man na sila. So grupo gyud na sila. So asa man dapita mo fall ang atong tourism nga makakwarta ang Bohol? Una, mo ana sila sa ato pa, mosakay sila sa mga barko nga padong sa atoa. Kanang mga barko mo bayad nagtax sa atoang mga munisipyo, like pareha sa Tubigon, sa Ubay, asa na sila mo dunggo, no? Sa Tagbilaran. Karon kay moanha man sila Bohol, mangita na sila og sakanan. So mugamit sila sa atong mga apartel, sa atong mga hotels, which is kwarta gihapon na sa gobyerno. Which is ang atong mga hotels ug ang atong mga apartels ug kanang mga puy-ana nila mohatag pud nagtax sa gobyerno. Karon mukaon man gyud na sila, so kanang mga karinderya sa mga kilid o kanang ilang malabyan, mga unsa pa ng fast food, mukaon sila diha sa ato pa, mubayad sila, the same thing, maatua ang mga halin, no? So karon ma-promote pud ang tourism nga makakita sila, oy, mao ni Chocolate Hills, mao ni siya ang kuan, which is controversial. <laughs> So mao ni ang kanang view dito sa Sikatuna, mao ni Pilar Dam, mao ni unsa pa na dihang mga view. Inig-uli na nila sa ilaha, naam na sila mga picture, naam na sila mga vlog. So marketing na na nato. So musulti sila, "Oh, nakaadto mi didto. Nindot kaayong Bohol, adto mo didto kay lahi ra gyud kung makit-an gyud ninyo ang in person." So mudaghan ang tourist nga musud sa atoa kay moingon man na, "Ah, oh, moadto dai ko kay nindot man dai kuno gyud." Unya karon kana po sila mo gasolina po na sa atong mga gasolinahan. So the same time makakwarta pud ta. So dili directly nga makakwarta ka kay makadawat ka sa kwarta. Ah, wa man ko na maligya og kanang gasolina, wa man ko na maligya og kanang karinderya, wa man ko mamaligya og wa man ko makakwarta ana nila. The thing is, ang gobyerno nga imong gipuy-an nakakwarta nila. So mauna nga asa man din na mobalik adto na sa tax sa mga adto na mobalik nato, no? So mo ni mga struktura nga gipagama na tong mga gym, may gigama na tong kalsada, mo na siya ingana. So parihara na siya sa concert ni Taylor Swift, no? Daghan man kay nananaw og concert sa Taylor Swift. Pareha sa Coldplay. Ang nahitabo karon, like ang Singapore ning bayad sila million million dollars para nga si Taylor Swift dili na mo adtog laing lugar, dili na mo adtog Thailand, di na mo adtog kanang Hong Kong or di na mo adtog Pilipinas kay tungod gusto nila nga adto ra si Taylor Swift sa Singapore tungod kay daghang mogamit sa ilang eroplano, gamit sa ilang hotel, mokaon sa ilang mga food, magsuroy-suroy sa ilang mga area, sa ilang tourist destination, mogamit sa ilang bus, mogamit sa ilang taxi.
So mo nang dako, although ning bayad sila milyon, pero mas dako sila na kwarta atong concert ni Taylor Swift. Pareha pud na diri sa amoa nga nag Coldplay mo tong gisolo sa amuang state, no, nga dili mo adto ang Coldplay sa laing lugar. So tanang taga state ning tapok diri sa amo. So nagka-rentals, gasolina, nangadto sa among mga beach, nangadto sa among mga shopping center, which is ang kita ana maatua maadto sa gobyerno. Okay, pero di na ko maghisgot anang kung asa pa na moadto ng kwarta sa gobyerno, pero mao ra na akong gipasabot. Mao na siya'y punto og tuyo sa mototourism. So nang hinaot ko nga nasabtan unta ng dapita, pero mao lagi na ang ilang comment nga poor ang execution tungod kay way safety plan, no, or naay nga crash manggod. So siguro di pud malikayan na simbako, dili lang pud unta magpadagan og kusog kay kanang busy baya, labi na ugma, Palm Sunday. So ang hinaot ko nga nasabtan nato to siya nga mao na siya purpose sa mototourism. Mo na nga dili ta mag-away-away, magkalma-kalma lang ta. Salamat sa inyong pagpaminaw. <laughs>